Sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo, na luxury cars. Eh ngayon, inamin mo 28 lang. Ano nangyari sa 12?
28 po yung luxury cars, pero may service cars kasi kami na under the name of the company po.
Okay. Alright. Doon sa 28 luxury cars, ano yan? Rolls Royce? What else? Okay. Isa-isa natin. Magkano Rolls Royce? Magkano bili mo sa Rolls Royce?
I am not familiar kung ano yun.
Oh, come on. Oh, come on.
Nasa ano yata.
Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano mo binili.
No, I know the price.
Oh, yeah. Oh, tell us. Tell us.
Pero ano, we did not buy this on a cash basis. Parang installment na siya.
Oh, so, how much is the Rolls Royce?
So the Rolls Royce was around parang 42.
42 million. Rolls Royce, isang kotse lang yon. What else?
The Maybach.
Maybach, Mercedes. How much?
Parang nasa 22. Parang ganun.
22 million. How many Maybachs?
Pwede pa natin pakita sa screen. Kami hindi nakakaalam ng kotse na hindi na malaman kung ano yung pinagsasabi ninyo eh.
Just one. One.
Eh, kayo siguro nagkakaintindihan kayo, pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... Para malaman namin ano ba itsura ng pinag-uusapan natin.
Maybach is Mercedes, right? Oh, ilan ang Maybach mo?
Isa lang po.
Meron bang ano?
Oh, ano pa?
Pare,
Yung Bentley.
Bentley. Wow, magkano yung Bentley mo?
20?
You purchased this brand new, all brand new.
Yes po.
All right. Ilang Bentley?
Isa lang po.
Oh, what else?
Yung G63.
What is that?
G63.
G63, ano yun?
Benz.
Benz? G63? Is that a sports car?
Hindi po. G-Wagon.
Ah, wagon. Oh, how much is it?
G-Wagon. Parang nasa 20 din yata yun.
Huh?
20 din yata.
20 million. One vehicle only? Oh, what else?
Yung Cadillac po.
What kind of Cadillac?
Yung SUV.
Escalade?
Yes.
Oh, magkano?
Parang yan, mga 11 yata po yun.
Bulletproof?
No.
Isa lang.
One white, one black.
Oh, dalawa. Both at 11 million each.
Yung isa, 8. Yung black.
Long wheelbase?
Yes po.
What else?
Yung GMC.
What is this GMC? SUV rin to.
Denali. Yes po.
Oh, how many?
Dalawa.
Dalawa rin. How much each?
Parang nasa 11 din yata siya eh.
11 million each. What else?
Yung ano yun? Suburban.
Suburban.
Ah, ilan?
Isa lang po. Pero I bought that here.
Oh, bakit itong mga sinasabi mo?
Local.
Sabi mo, binili mo sa local dealer dito.
Oo, local dealer. Ay, ibig sabihin, importer.
Oh.
Pero this one sa casa binili yung Suburban po.
Oh, magkano?
Parang nasa 3 lang yata siya nun.
3 million?
Oo.
Brand new?
Hindi.
Second hand, binili mo, second hand. Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, pare brand new.
Opo.
Ah, bakit bumili ka ng second hand Suburban?
Ano na siya yung lumang model? Hindi siya yung brand new model.
Yeah. Kaya nga, bakit ka bumili ng second hand?
Kasi yun lang yung available.
Samantalang lahat yun mga mamahalin na.
Kasi that was the time, at that time it was pandemic. So that was the time na yun lang ang available nilang unit.
When did you acquire all these luxury cars? All at the same year?
No po.
When?
Pa, since 2022, 21.
2022.
May 2021 pa po.
Ah, 2021. So, ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon?
Minsan sa isang taon, isa, or kaya minsan tatlo yung iba.
Luxury.
Opo.
Kailan ka natuwa ron sa payong ng Rolls Royce?
Last year lang po.
Ah, last year mo lang na-purchase.
Yes po.
Yung payong. Dahil sa payong, bumili mo, ha?